Hi, good morning. Nandito ako ngayon sa Zambales at plano namin pumunta ng Hermana Menor. So, ang oras ngayon ay alas 8 ng umaga. Alas 8 ng umaga pero ang init eh, grabe na.
Oh, dito na, King.
At ito yung mga, yan, nandyan sila. Ito naman yung nag-iisang binibini ng aking buhay. <laughs> Na, dumali ka dyan.
Ting, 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 ting.
<laughs> Tuwang-tuwa siya at makakarating na siya ng Hermana. Yun yung ano eh, yun yung isa sa mga namana namin nung araw. Kaya nakapangalan sa amin yun na Hermana Menor.
Hermana Minor.
Pero joke lang yun ha, baka maniwala kayo.
Pag may galos ako dito.
So ito na nga, at malapit na kaming umalis. Ngayon ay papunta na kami sa aming sasakyan na bangka. So ilan lang naman kami, hindi naman kami karamihan. Kami lang magpapamilya. Kasama yung mga kapatid ko, yung pinsan ko, magulang ko, tsaka yung may-ari ng bangka. Sa malaki? Ah, sige. Oh, yun, yung malaki. Ah, okay. Ikaw ron, dyan ka ron? Oo. Dito lang to sa ano, sa Naulo, Santa Cruz, Zambales. Alas 8 pa lang pero ang tindi na ng sikat ng araw. Tagal ko nang, kumbaga sa ano, dito na ako lumaki sa Santa Cruz, pero ngayon pa lang ako makakarating sa isla na yon. Kahit na sa amin nakapangalan yun eh, hindi ko pa nararating. Kaya excited akong marating yun ngayon. Kahit si Mrs. excited na marating yung isla na yon. Kasi sikat yun eh. Lagi naming napapanood sa YouTube. So ngayon, try namin na makarating doon.
Bago sandali lang pala yung ano nila Julina at na Nicole doon sa ano, sa Masinloc. Sandali lang, wala pa siguro isang oras. Kung sakali lang no. Kasi, paano kami habol? Gusto namin pumunta dyan. Sa kanya kami, sundan mo kami dyan.
Si Lian kasi.
<laughs>
<laughs> So, malalim na pala. Oh, doon lang malalim na oh. Atakin yan.
Kalalay sa kanya, kunin ko yung cellphone ko, mag-ano ako, mag-live ako.
Yan yung bangka sasakyan namin.
Si Ate Rose, doon na yung sasakay?
Dito yata. Lahat na lang ah. Sasakay ng eroplano. Ngayon makakarating ng Hermana.
Malas nila. Swerte.
Dapat magpalit ka na rin kasi ng apelyido para nakapangalan na rin sa yung Hermana Menor.
<laughs>
Ha?
Hindi.
<laughs>
Ay, pagbakasyon din siya sa ano, sa Friday.
Ah, sakay na. Dun. Ba't may dala kang banig? Di ka matulog? <laughs> Ayan na. Andun na si Ate Rose eh.
Ayun mo na. Doon sila nakasakay.
Oh. Oh.
Ang bag ko. Ganda lang nito kasi di pinapasok ng buhangin, eh, no?
Maganda nga yan para ano eh, hindi siya ganong maalon. Kahit maalon yan eh, okay lang.
Meron pa?
Wala na, wala na. Kami lang? Misis mo kaya ni kasama? Sabi mo.
Ano dito to? Mainit. Ah, ito na.
Ito.
Ah, mainit yung ano.
Mo iniiwan eh. Wow! Dito ba na?
Bababa na yung anak sa mayaman.
Kalokohan mo. Oh. Anak sa mayaman na dyan.
Ayan na yung ano, anak sa mayaman. Bababa na.
Ay, bigla akong madulas dito. Manda anak na ngayon sa mayaman.
Parang si Papa. Parang baklas yung ano, pagkakalagay niya.
Oh.
Hi mga kaibigan. Ito, at nandito na kami sa Hermana Menor. Isa sa pinaka tanyag na isla dito sa Zambales, sa bayan ng Santa Cruz. So ito yung isla. At doon naman yung bayan ng Santa Cruz. Yan. So dito, Bali ang ano nila dito is ano, may entrance na 100. Pero okay na rin yon para dito sa mga ano, bayad sa mga nag-aalaga ng isla. So sila yung kumbaga caretaker dito. So okay rin naman na ibig sabihin maganda na meron ding entrance para hindi labas-pasok yung tao dito na yung bang malayang malaya. Kasi siyempre pag may entrance, hindi mag-aano sila ng kaunti. Pero ang isa lang masasabi ko dito, maganda siya, pero yung isa sa napansin ko na hindi maganda ay doon sa mga taong nagpupunta dito na nagiiwan ng kalat. So sana doon sa mga nagpupunta dito, eh kung maaari wag naman sana nating iwan dito yung kalat natin kasi nabababoy yung isla. Dito iniwan nila yung <laughs> katulad niyan, no? Ano yan, oh, basura. Andun, no, may mga bote na pinag-inuman, may Emperador, may GSM. So parang ang pangit. Ang pangit na ganong ano, ganong pag-uugali na kumbaga malaya tayong pumunta dito although na may bayad. Parang hindi natin iniisip yung pwedeng mangyari o magiging kahinatnan nung magiging itsura ng isla pagdating ng araw. Kung halimbawa lahat ng tao na nagpupunta dito ay nag-iiwan ng basura dito, di ano na mangyayari sa isla? Sana panatilihin nating maganda yung isla. Kaya nga siya tinawag na isla dahil malayo siya sa kabihasnan. So sana yung pagiging isla niya is mananatiling isla, hindi na bababoy, hindi na iiwanan ng kahit anong basura o dumi. Si pangit. Siyempre mas magiging maganda yung kung lahat, hindi lang dito sa isla, kahit sa lugar natin eh, nagagawa natin ng maayos yung pagdi-dispose ng basura. So yun lang yung isang masasabi ko dito sa isla, pero napakaganda. Sana wag lang ano, wag lang tuluyang mababoy. Dahil pagka nangyari yon, wala na. Wala, darating ang araw na hindi na rin magpupuntahan dito yung tao dahil sa siyempre marumi na eh. So yun lang.
Parang yung ganun yung ginamit nila doon.
Yung pilo.
Kaya pa.
Nagaukoy ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gaatang nga kagubot. Andami gyud nga kusgan ang
Dali.
Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dal-a lang sa inyong biyahe. Bantay, bantay, inihap gyud angay ang kada lihok. Kay mausog ang hangin sa usa ka pilok. Hinay-hinay ang kalibutan, wa gadali og tuyok. Ang magpaspas puro ang di katumbok. Andami gyud ang mga panghitabo. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe.
Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe.